Inaksyonan na ng Korte Suprema ang petisyon ni Vice President Sara Duterte na ipawalang-bisa ang ika-apat na impeachment complaint laban sa kanya. Sa inihaing petisyon for certiorari and prohibition noong February eighteen, iginiit ni V P Sara na nilabag ng Kamara ang patakarang nagbabawal ng impeachment proceedings laban sa isang opisyal ng higit sa isang beses sa loob ng isang taon.
Vice President Duterte filed a petition for certiorari and prohibition with a prayer for a temporary restraining order, or T R O, seeking to nullify the fourth impeachment complaint against her. She claims the impeachment complaint violated Article eleven, Section three, Paragraph five of the Constitution, which states that no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of one year.
Matatandaan na unang isinampa ang tatlong impeachment complaints laban sa pangalawang Pangulo noong December twenty twenty-four, ngunit nitong February twenty twenty-five, nasundan pa ito ng ikaapat na reklamo. Napag-alaman ng naunang tatlong impeachment complaints ay in-archive lamang ng Kamara, habang ang ikaapat ang siyang pinadala sa Senado. Sa kanyang petisyon, hiniling ni V P Sara na tuluyang ipawalang-bisa ang nasabing reklamo. Dahil dito, inatasan ng Korte Suprema ang Kamara, House Secretary General at Senado na magbigay ng kanilang komento hinggil sa petisyon. Mayroon lamang silang sampung araw para magsumite ng sagot sa kataas-taasang hukuman.
The court required the House of Representatives, its Secretary General Reginald Velasco, and the Senate to comment on the petition within a non-extendable period of ten days from notice.
Naman para sa kampo ng Vice Presidente ang naging kautosan ng Korte Suprema. Sa isang pahayag, sinabi ni Attorney Sheila Sison, legal counsel ng Vice, na kumpiyansa sila na tatalakayin ng kataas-taasang hukuman bilang final arbiter ng batas ang lahat ng issue patungkol sa legalidad ng impeachment complaint.